Guys, ngayon ay magluto po tayo guys ng chicken mushroom with sauce. Yan, ito na po ang ating onion. Igayat-gayatin na natin guys ang ating garlic. Ay, sorry. Yan, ito na guys. Igayat-gayatin natin guys ang ating garlic. At saka onion. Garlic, ang ano onion naman guys. Ito ay request ng aking madam. Madam Aiten Salma. Makaon daw siya ng chicken with mushroom. Yan, ito na guys ang aking mushroom. Tapos lagyan ko siya ng carrots kasi may pira, isang piraso ako dun sa ref para hindi masayang. Ito na po ang aking chicken. May butter ako dito. May chicken cube. May cream. Black pepper, salt. Yan po. Tapos, i-slice, ay, i-slice natin guys ang chicken. Chicken, ganyanin na natin guys. Ang laki. Ang laki niya guys. Gusto ito kasi ni Aiten ang mushroom guys. Nagapaluto yan sa akin, ano, uh, ginisang mushroom. Yan na po ang ating chicken. Lagyan ko siya guys ng asin. Sa kabila. Nagutom na daw ang madam. Akon madam, nagutom na. Tapos lagyan natin ng black pepper. Hmm, naparami.
I I I missing I
Ganyanin na lang natin guys kasi nga.
won't missing I go
Iyan. Naparami guys, naparami guys. Yan. Yan, okay na yan guys. Tapos, iprito ko muna guys ang aking carrots. Oh, oh.
Tapos, insunod natin guys prito ang ating mushroom. Kasi ang mushroom ko guys, para maglasa ang ating ano guys, ang ating mushroom, lagyan natin ng butter para masarap yan guys. May butter. Yan, iprito na natin ang mani, ang mani. Tapos maglagay ako ng butter. Igisa na natin guys ang ating onion at saka garlic. Yan, ibalik na natin ang ating chicken. Oh. Tapos maglagay ako ng tubig. Yan. Konti lang guys. Konti lang ilagay ko ng tubig kasi matubig pa yan guys. Takpan natin. Tapos ilagay ko ang chicken cube. Yan, ilagay ko na guys ang aking carrots, ang aking mushroom, at halo-haloin natin guys. Takpan ulit natin guys. Gutom na si Aiten. Ilagay ko na guys ang aking Nestle cream,
So favorite.
ang ating creamy creamy mushroom chicken, chicken mushroom.
Chicken. Okay.
Tapos lagyan natin ng cheese.
Hey, don't you dance now, I wanna taste.
Yan, ito po ay luto na po yan guys, ang ating chicken with mushroom sauce. Yan, ang sarap guys. Hindi na ako naglagay guys ng asin at saka black pepper kasi kanina sa chicken ay ginlagyan ko na. At saka chicken, ang chicken cube ay maalat na yon. Yan, okay na yan sa akin ang lasa. Ox na ox na yan guys. Yan, maplating na tayo guys sa ating, oh, ang sarap guys. Yan. Yan, creamy siya guys, diba? Creamy, creamy ang ating. Yan, ito na guys ang ating chicken mushroom sauce. Yan, ang sarap guys.